Hello mga kalanghap! Welcome back to my channel. Kung bago ka lang sa channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and click the notification button para updated kayo for more videos. So birthday ko ngayon, kaya naman guys, naisipan kong magluto ng pancit bihon kasi sinasabi nilang ito ang pampahaba ng buhay. Pero kahit hindi totoo, alam naman natin na ito ang ating traditional na ihahanda pag may okasyon. Masarap na at mura pa at marami pang magagawa. Kaya una, i-marinate natin ang ating pork belly. Ang gamit ko dito sa mga 400 to 500 grams. Then yung garlic, mga 3 cloves, hatiin lang natin ito sa dalawa para isave natin yung natira para mamaya. Kasi gagamitin natin yun. So ito, set on the side. Then next naman ay maglagay tayo ng vinegar. Maglagay rin tayo ng light soy sauce and also dark soy sauce. Para yung dark naman ay may magandang flavor at saka nakapagdagdag kulay sa ating meat. Maganda siya tingnan. Kaya ewan ko, lagi ko siyang ginagamit since then kasi masarap naman talaga yung resulta. Then i-marinate natin ito for at least 30 to 1 hour. Then next step ay igagawin na natin yung sauce natin, yung stir fry sauce in advance para diretso-diretso na tayo mamaya kasi everything is prepared para mabilisan. So, 1 full of tablespoon ng oyster sauce. Then, hugasan natin dyan para walang masayang. Ayan. Parang i-rinse natin dyan sa soy sauce. Then, maglagay rin tayo dito ng dark soy sauce at saka itong sugar. So, kailangan lang natin tunawin tong sugar. At saka yung dark soy sauce naman dyan ay nakapag-add rin ng magandang kulay at saka nga yung flavor niya sa ating pansit. So, haluin lang natin ito at itabi natin muna kasi marami pa tayong paghandaan. So, next step ay isi-sear natin yung meat para mag-caramelize at saka maganda yung lasa at syempre, palalambutin din yan natin after. So, ayan. So, once na ganito ng itsura, maglagay na tayo ng carbonated water. Pwede tayong gumamit ng beer or tubig lang. Then, maglagay ng tubig. Takpan at palambutin. Then, habang pinapalambot natin yung karne, ay ibabad ko lang ito ng 5 minutes itong ating bihon. Golden bihon ang gamit ko kasi made of cornstarch. Once malambot na, hayaan nyo siyang mag-reduce yung liquid until na ganito na yung itsura niya. Malambot na, masarap, at sakto lang talaga sa lasa. Then, hanguin natin to at itabi muna natin.
So, ganito ako pag nagluluto ng pansit. So, gawin nyo rin to. Kung nagustuhan nyo to, pwede nyo basta uulit-ulitin nyo pag nagustuhan nyo ang recipe nito. So, marami naman tayong ways sa pagluto ng pansit. So, isa ito sa mga gusto kong lagi kong ginagawa. So now, ilagay na natin ang ating natirang garlic at saka onion. Then, ilagay na rin natin ang cabbage. So, small lang tong cabbage na ginamit ko dito. So, i-cut ko lang to ng parang pa-cubes yung square. So, lutuin lang natin to for 3 minutes na yung still crunchy pa. Then, it followed by the carrots. Then, mga 1 to 2 minutes lang. Then, set aside din natin ito. Kasi ayaw natin na ma-overcook. Yung may crunch pa yung ating cabbage. So now, ilagay na natin ang chicken broth kasi ay meron ng lulutuin na natin yung bihon. Pwede kayong gumamit ng tubig lang at maglagay kayo ng cubes kung gusto nyo. So, pakukuluin lang natin to. So, once kumulo na, naglagay ako dito ng pork cubes, mga 1/8. So, hindi makaramihan kasi ayaw ko pag sobra niya, pangit din ang lasa. Kailangan konti lang. Yung isang package ng canton, dried canton. Then, papalambutin ko lang to, pero hindi masyadong, basta lang hindi siya yung dry na dry yung canton. Saka ko na ilagay itong aking bihon. Ayan. Then, hayaan natin, buhaghagin natin itong bihon para ma-absorb ng bihon yung liquid dito. Ayan. At saka ilagay na natin yung karne na niluto natin kanina. So, dito na natin paghalo-haloin lahat ng mga ingredients na niluto natin ahead of time, yung pre-cooked na vegetable. So, i-mix nyo lang to para ma-spread yung meat. Nilagay ko na tong onion kasi everything naman ay luto na. Ayan. Dito naman, paghalo-haloin na natin. So, iluhit nyo na yung inyong stove. Ilagay ang sauce. Then haluin para yung sauce talagang ma-absorb ng noodles. Napakasarap nito, guys. Sigurado akong ma-impress kayo pag pagsulayan ninyo. So, haluin. Then, last but not the least, sesame oil. I-turn off nyo na yung stove at maglagay ng sesame oil. Sesame. Open sesame, parang ganun lang, guys. Ayan. So, kailangan na off na yung stove. At saka tikman nyo, guys. Then, this is ready to serve.
Maraming salamat sa panonood ng videong ito. Sana nagustuhan nyo ang ating recipe for the day or for today. So, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe and pakishare na rin. At saka, syempre, pakiclick ang notification button para updated kayo sa mga bagong videos for the next video. So, sana makagawa na rin ako ng mga dessert next time. Bye!